Mga kamantiks, maayong hapon mga kamantiks. So ito yung motor ko mga kamantiks, Honda Click one two five. Hmm. So nakoy buhaton ko mga kamantiks, mag-change oil ko ako kamantiks. Uh, mag-change oil ko, so ako nag-ready mga kamantiks. So ako kunang ako lang ipapalamig ang makina mga kamantiks kasi gikan ko sa work, mainit yung makina. So i-ready ko lang para pag mabugnaw na, ako na i-change oil. Sa sariling motor ko lang mga kamantiks, i-change oil ko. So hindi na ako nagbase ng odometer mga kamantiks. Tatlong buwan naman to. Sa buwan ako nagbase mga kamantiks, tatlong buwan mag-change oil ko. So yapil na po na ako ang gear oil mga kamantiks. Okay. <clears throat> Eh, drain ko yung gear oil mga kamantiks, eh, sabay ko na lang. Kasi mura naman. So every three months mag-change oil ako kamantiks. Isabay kong gear oil para magandang hatak sa makina natin mga kamantiks. At saka yung bearing, ang yung gear. So tara.
A few moments later.
Mga kamantiks, muna yung drain plug mga kamantiks. Oh. Gamay yung drain plug, muna yung number twelve mga kamantiks. So ato na ni abrihan karon mga kamantiks. Gamit tag sakit mga kamantiks number twelve para dili madaot yung ulo sa drain plug mga kamantiks. So tanggalin natin ang bolt mga kamantiks, yung drain plug niya mga kamantiks. Ito. Dandahan lang mga kamantiks. Ah, okay. So, humok, ano daw humok mga kamantiks, ato kamuton. So, madala na siya kamuton mga kamantiks. So, ato lang kamuton mga kamantiks. So, okay mga kamantiks, tanggal lang drain plug mga kamantiks, oh. Uh, ito lang tagilid mga kamantiks.
Yeah.
Na imo nang gidrin kay.
Hmm. Lakas pang tulo mga kamantiks, oh. Hmm. Change oil man. So ganito lang mga kamantiks, mag change oil mga kamantiks.
Sana oil.
Tagilid mo lang yung motor para matilok ang oil mga kamantiks, oh. Oh, tingnan niyo mga kamantiks. Hmm. Hmm. Okay, balik. Okay mga kamantiks. Nana lang mga kamantiks mag-drain para matilok, takilid. So mga kamantiks, dinhi naman ta sa gear oil mga kamantiks. one, two, three. So kaning pangatlo mga kamantiks. Oh no. Bali, number one pala. one, two, three. So anong count to pare? Anong ihap to? Dito ba ka? So dito mga kamantiks, ito ang drain, drain plug niya pa sa gear oil. Ito ang tubilan. Muna ang tubilanan niya mga kamantiks. one, two, nasa tunga mga kamantiks. So tanggalon na ito mga kamantiks. Gamit ng twelve, twelve millimeter mga kamantiks. Oh, eh, ato na na ilain mga kamantiks, oh. Yung mataas na kamantiks ng bolt. Ito tanggalin din natin. Hmm. Oh. Mas mubo ng bolt mga kamantiks, yung tubilanan niya mubo. Hindi pareho. Ito yung drain plug, ito yung takip sa tubilanan. So before mga kamantiks nga ato ibalik ang nut. So ato sa nilimpyuhan mga kamantiks ang kaning iyang iyang bangag. Limpyuhan nato ay ibalik ang iyang drain plug. So tanggalin ito mga kamantiks. Ato ni tangtangon kay na diri ang screen mga kamantiks. Pag andar na kamantiks mo circulate ang oil, moagi diri sa screen. So masing hugaw ng screen mubara. So dili na makatuyok ang oil. So ato tanggalon mga kamantiks.
So gamitan na to kamantiks og one seventeen. Ano yan, number seventeen mo nito gamiton para pangtanggal. So dan lang mga kamantiks, clockwise lang. Mm. Dahan. Kaya importante yung mga kamantiks kay na mayroon to screen. So yan, sa kamutin na lang mga kamantiks. Kung mayroon na isang spring. Oh, hugaw kayo. So ato sa limpyuhan mga kamantiks. Hugaw kayo.
Ay mo gwapo.
Ito lang mga kamantiks, pag-drain mga kamantiks sa screen.
Kani?
Nagulang ato sinatapuhan po do. Hugaw kayo. Yan nagbaho.
Kani? Kani?
So ato na ibalik mga kamantiks. Ibalik na nato ni. So ganyan ang posisyon mga kamantiks, oh. Ito. Diyan. Dito na yon. Ito ang posisyon. Pabalik. Hmm. Tanawa mga kamantiks, so inani ang porma, oh. Magbalik. Pana. Okay. So ato lang yung kamuton mga kamantiks. Kamuton na to. Kay musikad siya kay na spring. Okay. So ayan din mga kamantiks, gamitan ng sakit. Sakit number seventeen. Nene lang. So ibalik natin ang drain plug mga kamantiks. Muna yung drain plug, ibalik na nato. Ah, lagyan natin oil. So kamuton lang yapon mga kamantiks. Kamuton na nato. Kakwas lang mga kamantiks, hinayon na nato. Alang. Oh, ato tising balik. Oh. So ato lang hinay mag-ugot. So ipakita ko sa inyo mga kamantiks ang gamit ko nga oil mga kamantiks.
So akong gamit nga oil kamantics ito, Supermatic mga kamantics, ten W forty.
Wow.
Ano pala to? At uh, tabunan ng one. ten W forty mga kamantics, Supermatic. Tapos na siya pre na gear oil, oh. Ready na. Naka-ready made ng gear oil. one twenty na gear oil mga kamantics. Ang number niya C E T W ninety ang gear oil mga kamantics. Ito. Mura lang to mga kamantics. Napalit na ko ni diri sa akong gitrabuhan mga kamantics. Oh. Gusto mo mapalit ani? Jalan sa among Caltex company. Nabay pataban nga gear oil, oh. One set na siya, oh, mga kamantics. So ato na ito bil mga kamantics. Let's go. So ito mga kamantics. Ito. Putlon lang ni mga kamantics, oh. Ito. Yung tumoy. Hmm, tagak na. Tapos ipasok dito mga kamantics. Siliton lang maayo mga kamantics para mahurot ni. Hmm. Ubos na kamantics, hurot na, oh. Wala gyud. Hmm. So ibalik na natin, oh. Yung takip. Ah, ina lang mga kamantics mag D I Y, D I Y mga kamantics. Sa atong kaugalingon motor mga kamantics. Sa to wa pa kabalo diya sa akong pag change oil sa makina og change oil gear oil sa gear oil sa Honda Click. Ingon lang. Tanawa lang niyo akong vlog mga kamantics. So, oh, balik. So ano lang clockwise. Dala guide para dili madaot ning yang ulo sa dream ball, eh, kanang takip. Hmm, balik sa last. Okay. Balik. Hmm. Hmm. So nice mga kamantics, wala. Tapos na.
So nara akong improvise mga kamantiks, oh. Improvise muning sudlanan sa gear oil mga kamantiks nga gihimo nako imbudo mga kamantiks. So nara oh. So dandahan lang ta mga kamantiks, hinay-hinay lang. Eh, oh. Hinay-hinay lang. So what's up mga kamantiks, tapos na gyud mga kamantiks pag drain sa oil o pag tubil sa oil mga kamantiks. So, dito na mga kamantiks, mga drain plug, uh, balik na. Dito naman tayo, ato i-check. Okay, check na na to. So balik na, balik na. Nahugot na. Ito. Ito. Nabalik na. Ito, tama na hugot. So ato na din ipaandar mga kamantiks. Ipaandar na to mga kamantiks. Para masulit ang oil mga kamantiks, five to ten minutes mga kamantiks. So ato na ipaandar. So mga kamantiks, so ipaandar ko na mga kamantiks, oh.
Mga kamantiks, mao to akong video mga kamantiks. Kung bago pa lang mo sa akong channel mga kamantiks, paki-subscribe na lang, paki-tuplok sa bell button para updated mo sa akong video mga kamantiks. Kung gusto mo makabalo mga kamantiks, tanawan niyo akong video para sa inyo mga kamantiks. O yung tanan mga kamantiks, amping mo kanunay o God bless niyo tanan. Uh, walang pagsawa pag-support sa akong channel mga kamantiks. O like and share lang mga kamantiks. Bye bye.